Yan mga idol, meron tayong iba't ibang klaseng isdang bato. At sariwa pa siya, nabili natin sa public market mga idol. Yan o. Dalag-dalag dito sa amin sa Agutaynen. At ito ay ang bulyan, kanuping. Tapos may isang naiibang matambaka mga idol. Atin po yung sasabawan at lulutuin natin sa masarap na luto ngayong tanghaling ito mga idol. Thank you so much sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Um, sa mga nais na mag-sponsor dyan ay mag-comment lang kayo at mag-message kay Kuya Ramz Vlog. At maraming salamat po sa inyong mga panonood ng ating video mga idol. So hanggang sa muli, thank you so much.